Manalangin tayo, Diyos na dakila at banal, aming Ama sa langit. Ipinangako mo sa amin na mamahalin mo kami at aalagaan mo kami. Muli kaming nagtitipon bilang isang pamilya sa altar ng aming tahanan upang yakapin ang katiyakan ng iyong pagmamahal at pangangalaga. Kami ay sa iyo, hindi sa amin. Nilikha mo kami at tinubos mo kami. Ang iyong mga marka ay nasa amin, ang mga marka ng aming Panginoong Hesus. Kami ay nagtitiwala sa iyong pangangalaga, kaya ipinagkatiwala namin ang aming buhay sa iyong pangangalaga. Tulungan mo kaming maging mabuting anak. Huwag ka naming pighatiin sa pamamagitan ng aming mga kasalanan, kawalan ng pananampalataya, o sa paglayo sa daan ng iyong mga utos. Naway maging kami ay tapat sa lahat ng aming tungkulin, masigasig sa lahat ng aming gawain. Patuloy sa aming debosyon sa iyo at matulungin sa iyong mga anak. Mangyaring gawing mas masaya at mapagmahal ang aming tahanan. Protektahan mo kami sa mga awayan at alitan na sumisira sa relasyon ng napakaraming tahanan. Tulungan mo kaming mamuhay ng sama-sama bilang isang pamilya ng may pasensya at kabaitan. Naway pagtiisan namin ang mga pagkakamali at kahinaan ng isa't isa at huwag pukawin ang isa't isa sa aming mga salita at kilos. Sa ganitong paraan, naway magambag ang bawat isa sa kaligayahan ng aming tahanan at sa kabutihan at pagpapatibay ng isa't isa. Gawing sentro ng mga banal na impluwensya ang aming tahanan. Naway sumikat ang liwanag nito upang lumiwanag ang ibang mga tahanan at gawing mas ligtas, mas malakas, at mas totoo ang ibang buhay. Ipinagkatiwala ko sa iyo ang aking buhay at ang buhay ng aking pamilya. Pagpalain mo po kami at tiyakin na lagi kaming may masaganang kalusugan, pagkain, pagmamahal, kapayapaan, at patnubay. Manatili sa amin sa aming paglalakbay at bigyan kami ng karunungan at lakas ng loob na magtiyaga laban sa lahat ng mga hamon at makamit ang tagumpay sa iyong pangalan.
Hinihiling ko na liwanagan mo ang aming daan upang ang lahat ng aming gagawin ngayon ay magawa sa abot ng aming makakaya. At manatili ka sa aming tabi, dahil kung kasama ka namin, wala kaming dapat ikatakot. Mangyaring bisitahin ang aking tahanan ngayong gabi, takpan mo ako at ang aking pamilya ng iyong balabal ng pag-ibig, at nakikiusap ako sa iyo na maging aming tagapag-alaga at tagapagtanggol. At bukas kapag ang mga unang sinag ng araw ay nagpahayag ng pagdating ng isang bagong araw, hayaan mo kaming magsaya sa patuloy na pagtatamasa ng iyong kamangha-manghang gawain, hawakan mo kami at patuloy na gabayan kami ng parehong pag-ibig na palagi mong ginagawa. Ipinagtatapat namin ang aming mga kasalanan sa iyo. Umaasa kami sa iyo para sa proteksyon at patnubay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.